Ang aga para sa late. So, ang late natin magising for today's video. So, pag-usapan natin ngayon yung kumakalat na balita. Ano ba? <clears throat> Isang pag-aaral sa Turkey, isang pag-aaral sa Turkey ay nakahanap na ang Pfizer-BioNTech COVID nineteen vaccine ay maaaring magdulot ng pansamantalang pagbabago sa kapal ng kornea at bilang ng mga selula na maaaring maging isang san, maging isang pag-aalala para sa mga taong may umiiral na problema sa mata o sumailalim sa corneal transplant. Ang pag-aaral ay nakakita ng two percent na pagtaas ng kapal ng kornea mula five to eight micrometres hanggang sa five four two micrometres. eight percent ng pagbaba sa bilang ng corne-, corneal cell mula sa two thousand five hundred ninety-seven hanggang sa two thousand three hundred seventeen cell per square millimeter. Ang mga posibleng side effect. May mga naiulat na mga bihirang side effect sa mata pagkatapos magpabakuna ng COVID nineteen, kabilang mga isyu niyang neurological, facial nerve palsy, abducens nerve palsy, mga kondisyon pang-inflammatory, corneal graft rejection, uveitis, Vogt-Koyanagi-Harada reactivation, iba pang kondisyon, acute macular neoretinopathy, superior uh, ophthalmic vein <laughs> thrombosis, central serous co-, uh, chorioretinopathy, Graves' ophthalmopathy o thyroid eye disease. So yan yung mga naging effect sa pag-aaral nila.
<clears throat> Mahalagang tandaan, ang mga side effect na ito ay nag ay napakabihira at mga benepisyo ng ng pagbabakuna ay mas malaki kaysa sa mga panganib. Ang mga naiulat na side effect ay may mga magandang prognosis sa wastong pangangailangang medikal. Kailangan ng karagdagang pag-aaral upang matukoy ang validity, skill at mekanismo sa likod ng mga naiulat na epekto. So may mga epekto pala yung, yung mga vaccine sa atin. Anong dapat gawin? Kung mayroon kang mga alalahanin tungkol sa COVID nineteen vaccine o nakakaranas ng anumang hindi pangkaraniwang sintomas, kumonsulta sa iyong healthcare provider. Sila ay makapagbibigay ng personalized na payo ng recommendation para sa iyong sitwasyon. So, ikaw ba, nung nagpa-vaccine kayo, ano yung hindi nyo nararanasan na nararanasan nyo na ngayon? Ano yung mga bagay na na mild nyo lang nararanasan nung wala pa kayong vaccine pero mas trigger na siya nung nagpa-vaccine kayo? Sa akin guys, meron. Dati, hindi ako masyado hinihingal, hindi ako masyado inaasma. Nung nagpa-vaccine ako, tuloy-tuloy yung atake ng asthma, tuloy-tuloy yung atake ng hingal. So yun yung pinaka-worst na nangyari sa akin nung nagpabakuna, na which is hindi naman siya, kasi nung, nung inaasma ako, ah, masasabi kong isang beses akong asmain sa loob ng isang taon. Ganon. Pero nagbakunahan ako, sa two months para, ay sa one month, parang may sumpong na three, four, five. Malayo yung, yung time signature mula dun sa unang wala pa akong bakuna na nagkaroon ng bakuna. So yun yung parang kinakabahala ko na every time and then inaatake ako ng, ng, ng ano, inaatake ako ng, ng asthma na parang hindi siya natural kung titingnan. So yun yung nakakatakot. Alam mo ba na may mga pag-aaral na ginawa tungkol sa Pfizer COVID nineteen vaccine at sa mga side effect nito sa mata? May mga naiulat na mga bihirang side effect to, tulad ng corneal graft rejection at uveitis, pero ang importante, napakabihira lang ng mga side effect nito. Nalaman ko rin na may mga pag-aaral na nakakita ng pansamantalang pagbabago sa kapal ng kornea at bilang mga selula pagkatapos ng pagbabakuna, pero may mga benepisyo ng bakuna ay mas malaki kaysa sa mga panganib. So meron talagang epekto na negatibo pero hindi gaano siya kataas.
Kumusta naman ang mga taong may mga pre-existing condition sa mata? May mga doktor na nagsabi na ang bakuna ay ligtas para sa kanila, pero importante pa rin na kumonsulta sa doktor bago magpabakuna. Ang doktor ay nakakapagbigay ng personalized na nga payo at recommendation para sa iyong sitwasyon. So bago magpabakuna, sa inyong lahat na nagpapabakuna, no, lalo na sa COVID, pang-COVID, lalo na nagpapabooster, magtanong muna sa mga doktor nyo kung ano yung maganda. May mga tanong din ako tungkol sa mga sintomas ng mga side effects sa mata. Ano ba ang mga sintomas ng corneal graft rejection? Ano ba ang mga sintomas ng uveitis? Ano ba ang mga doktor ay nagsasabi na ang mga sintomas ay maaaring mag-iba depende sa kondisyon. Pero importante kumonsulta sa doktor kung ikaw ay nakakaranas ng anumang hindi pangkaraniwang sintomas. Sa totoo lang, ang mga side effect na ito ay naka-, napakabihira, pero may side effect, guys. At ang mga pasyente nakakaranas ng mga sintomas na ito ay karaniwang nagagamot ng maayos sa wastong pangangalagang medikal, kaya importante na huwag magpanik at magtiwala sa mga eksperto na nag-aaral ng at nagmomonitor sa mga epekto ng vaccine. Ang importante, ang bakuna ay nagbibigay ng proteksyon laban sa COVID nineteen at nakakatulong sa ma- maiwasan ang mga malubhang sintomas at komplikasyon, gaya kung ikaw ay nag-aalala tungkol sa COVID nineteen vaccine. Importante na kumonsulta sa iyong doktor o healthcare provider para sa personalized na payo at recommendation. May mga pag-aaral din na ginawa para malaman kung ang bakuna ay may anumang epekto sa mga bat- mata sa naghahanap ng pana- sa mga mahabang panahon. Ang mga resulta ng mga pag-aaral na ito ay makakatulong sa mga doktor na mas maunawaan ang epekto ng bakuna at makapagbigay ng mas mabuting pangangalaga sa mga pasyente. Kaya importante magtiwala sa mga eksperto at sa mga resulta ng pag-aaral. Ang bakuna ay isang importante na tools ng paglaban sa COVID nineteen at ang mga benepisyo nito na mas malaki kaysa sa mga panganib. Hello. Ah, wait, hindi ko siya makita. Hello, Ebenezer Madirazo. Hello, hello guys. So, may mga negative effect talaga yung COVID na kailangan malaman, no? So, eto, isa-isahin natin yung sinasabi nila na mga effect, no? Ano ang mga natuklasan? Isang pag-aaral sa Turkey ay nakahanap ng, ng, na ang Pfizer-BioNTech COVID nineteen vaccine ay maaaring magdulot ng pansamantalang pagbabago sa kapal ng kornea bilang sa mga selula at maaaring maging isang paalala para sa mga taong may umiiral na mga problema sa mata o sumailalim sa corneal transplant. Ang pag-aaral na nakita ay two percent pagtaas ng kapal mula sa two five hundred twenty-eight micrometers hanggang five hundred forty-two micrometers. Mga sup-, mga posibleng mga side effect. May mga naiulat na mga bihirang side effect sa mata <clears throat> pagkatapos ng pagbabakuna ng COVID nineteen, kabilang ang <clears throat> mga issue ng neurological, yung facial nerve palsy, abducens nerve palsy, mga kondisyon ng mga, ng mga inflammatory, yan. Saglit guys ha. <clears throat> Facial nerve palsy. Ang mga facial nerve palsy ay isang kondisyon kung saan ang mga neo- <clears throat> nervous sa mukha ay naapektuhan na nagreresulta ng pagkawala ng kontrol sa mga muscle ng mukha. Ito ay maaaring magdulot ng pagkahi-, pagkahilo, pagkawala ng ngiti, pagkawala ng kontrol sa mata. Abducens nerve palsy. Ang abducens nerve palsy ay isang kondisyon na kung saan ang mga nerbiyos na kumukontrol sa paggalaw ng mata ay maapektuhan at magresulta ng pagkawala ng kontrol sa paggalaw ng mata. Kondisyon ng inflammatory. Ang corneal, ang corneal graft rejection, ang corneal graft rejection ay isang kondisyon na kung saan ang katawan ay nagre-reject sa corneal transplant na nagreresulta ng pamamaga at pagkasira ng cornea. Ang uveitis ay isang kondisyon na kung saan ang uvea na isang bahagi ng mata ay mamamaga at ito'y maaaring magdulot ng sakit, pagkahilo, pagkawalan ng paningin. Ang Vogt-Koyanagi Han-, Harada disease ay isang kondisyon kung saan ang immune system ay sumasakla, sumasakay sa mga pigment pro-, procedure cell sa mata, balat at buhok ng re-, reactivation na nangangahulugan na ang mga kondisyon ay bumabalik pagkatapos ng isang panahon ng paggaling. No? Acute muscular neomo-, neuroretinopathy. Ang acute ocular neuropathy ay isang kondisyon na kung saan ang mga selula sa macula na isang bahagi ng retina ay nasira. Ito ay maaaring magdulot ng pagkawala ng paningin sa gitna ng larangan ng paningin, no? Ang superior op-, ultama, ophthalmal, ophthalmic vein thrombosis ay isang kondisyon kung saan ang isang dugo ay nabubuo sa superior ophthalmic vein na isang u-, ugat na nagdadala ng dugo mula sa mata. Ito ay maaaring magdulot ng sakit, pagkahilo, pagkawala ng paningin. So, ang dami. Central Serous Chorioretinopathy. Ang Central Serous Chorioretinopathy ay isang kondisyon kung saan ang likido na nabubuo sa ilalim ng retina na nagresulta ng pagkawala ng paningin sa gitna ng larangan ng paningin.
Graves ophthalmopathy o thyroid eye disease. Ang Graves orbitopathy ay isang kondisyon na kung saan ang mga isyu ng paligid ng mata ay namamaga dahil sa isang autoimmune disease ay disorder. Ito ay maaaring magdulot ng pagkahilo, pagkawala ng paningin at pagbabago ng itsura ng mata. So kung kayo ay nagpa-vaccine, kayo po ay dapat magpatingin kung kayo ay nararamdaman na hindi nyo naman nararamdaman dati para maiwasan yung mga sintomas, no? Iwasan yung mga paglala pa ng sintomas. So, yun lang guys yung aking maibabahagi. At abangan nyo po sa tanghali na magbabahagi po ako ng video about sa mga kabataan ulit na uh, hindi maganda yung mga ulat, no? Sana eh tumutok po kayo, no, sa ating vlog. At maraming maramat, maraming maraming salamat kay Ebenezer uh, Madirazo sa kanyang uh, pag-hi. Hello guys. Yun lang guys. Muli ako si Jessie at ito ang Man at Work. Bye!